Yung senator po pala na tinutukoy ay si Senator Sherwin Gatchalian na nagmungkahi na kung pwede i-abolish na lang po yung DPWH, Atty.Sal. Ano po yung reaction niyo sa ulat na yan?
Iaabolish mo, papalitan mo rin ng another body, ganun din yun. Wala, hindi yan ang solusyon diyan. Kasi nga, yung mga empleyado, <clears throat> tinitingnan nila yung mga amo nila. Kung yung mga amo nila mga tiwali at nakakaligtas sa katiwalian, eh gagayahin. Ganyan, ganyan ang kultura. Wala yan. Useless lahat yan.
Ayan.
Kailangan buwagin mo ang buong gobyerno. Magdeklara ka ng revolutionary gobyerno para magawa kung sino man ang magiging revolutionary leader. Magawa niya na ang lahat na gagawin niya ng walang kongreso. Walang pipigil na. Kailangan yung matino, may integridad, walang agenda, walang bagahe, malinis. Yan ang kailangan natin para siya ang manguna at maging halimbawa ng matino at matapat na opisyal ng bansa.